Sa naganap na sagupaan sa Marawi ay maraming mga civilians at kababayan natin ang naapektuhan at naipit sa bakbakan. Ayon sa ilang mga pahayag ng mga nakaligtas, ay may mga civilian ang pinatay ng mga militante sa tuwing hindi ng mga ito nagagawang bigkasin ang shahada. Marami din ang mga kalalakihan na sapilitang pinahahawak ng armas para makipaglaban. Ang mga sumubok na tumakas ay pinapatay. Sa pagpasok ng buwan ng July, ayon sa report, ay nagtatago ang leader ng militante na si Isnilon Hapilon sa isa sa mga moske ng Marawi. Patuloy pa din ang palitan ng putok sa pagitan ng mga militante at ng mga militar araw at gabi. Muli po nating ipagpatuloy ang ating naging talakayan tungkol sa pagbawi ng ating sandatahang lakas sa Marawi sa kamay ng mga rebelde.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos.
July 4. Ayon sa tagapagsalita ng presidente na si Ernesto Abella, ay tinatayang 500 million worth na pera ang kinamkam ng mga militante mula sa Marawi. Sa pareho ding araw ay nagawang mabawi ng government troops ang Dansalan College na siyang ginawang taguan ng mga snipers ng militante. Nagawa din nilang ma-recover ang 410 ng mga sandata sa lugar sa kanilang ginawang clearing operations. July 12 ay dalawang mga sundalo at 11 ang sugatan dahil sa friendly fire. Ayon sa report ay nagkamali ang piloto ng FA-50 Philippine Golden Eagle fighter jet dahil sa miss nito ang target ng 250 meters away. Kinabukasan July 13, ayon sa Armed Forces of the Philippines, ay tinatayang 934 na mga militante ang namatay sa sagupaan. 498 na mga armas ang kanilang na-recover. 93 naman ang fatalities nito sa government forces at 45 na mga civilians pa ang namatay. Nagawa namang marescue ng militar ang 1,723 na mga tao sa syudad, ngunit tinatayang 300 pa ng mga civilian ang naipit sa loob ng war zone. July 14, ayon sa Department of Budget and Management, ay handa na silang mag-release ng 5 billion pesos para sa rehabilitation ng Marawi. Samantalang personal na kinausap ni former President Duterte ang mga leaders ng Congress para sa pag-extend ng martial law sa Mindanao dahil sa magtatapos na ang 60-day period nito ng July 22.
July 20, bumisita si former President Duterte sa Marawi sa kauna-unahang pagkakataon. Dapat sana ay bibisita ito sa lugar noong June 8 at July 7. Pero dahil sa hindi magandang lagay ng panahon ay nakansel ang kanyang visit. Kinamusta niya ang mga evacuees sa mga evacuations, ganun din ang mga sundalong sugatan sa mga hospital. July 22 ay pinagbigyan ng Congress ang kahilingan ni former President Duterte para sa pag-extend ng martial law hanggang katapusan ng December 31, 2017. Sa pinagsamang sesyon ng Philippine Congress at Senators ay nakakuha ng 18 senatorial votes at 261 congressmen ang nasabing panukala. Samantalang 18 lamang ng mga senator ang tumanggi at walang congressmen. Kaya naman ay prinoklama ang Proclamation Order No. 216 para sa pag-extend ng martial law sa Mindanao hanggang sa katapusan ng taon. July 27, ayon kay Aga Khan Sharif, ang Marawi-based na Muslim cleric, ay hiniling ng mga leaders ng mga militante sa pamamagitan ng mga leader ng Muslim para pakiusapan si former President Duterte na payagan silang makatakas at bilang kapalit ay kanilang papalayain ang mga hostages. Subalit ang nasabing panawagan ay tinanggihan ng Pangulo. Ayon kay Defense Secretary Lorenzana, ay huli na para dito dahil sa marami na ang nagbuwis ng buhay para sa Marawi at mawawala ng saysay ang naging kamatayan ng mga sundalong nakipaglaban para mabawi ang lugar sa mga militante. Habang lumilipas ang araw ay patuloy na lumiliit ang war zone at unti-unti nang nababawi ng government forces ang mga tulay at gusali sa Marawi na kinubkob ng mga militante. July 31 ay nagsimula na ang military engineers sa paggawa ng mga model houses na kanilang itatayo sa designated relocation site sa Marawi City. Ang Army's 54th Engineer Brigade ay nagsimula ng bumuo ng template o model houses para sa 5,000 temporary houses na itatayo sa 11 hectares na property sa Barangay Sagungsungan. Katulong nila ang Department of Public Works and Highways at Marawi City Office of the City Engineers. August 4 ay nabawi na ng militar ang isa sa mga stronghold ng kalaban, ang Safrullah Hospital. Muling bumisita si former President Duterte sa Marawi sa pangalawang pagkakataon. Hiniling din nito na aprubahan ng Kongreso ang recruitment para sa 20,000 ng mga sundalo para sa karagdagang security threats kasunod ng Marawi Siege.
August 18, ayon sa Joint Task Force Marawi, ay lumiit na ang battle area sa 800 by 600 meters at tinatayang 400 na mga gusali na lamang ang natitirang uncleared. Ang mga natitirang mandirigma ng Maute Group ay napag-alaman nila na nasa city's Grand Mosque, ngunit hindi nila ito basta-basta ma-penetrate dahil sa may hawak ang mga ito na 40 na mga civilian hostages. Nagawa na din nilang mabawi ang Marawi City Police Station. August 24 ay bumisita si former President Duterte sa Marawi sa pangatlong pagkakataon matapos na mabawi ng militar ang Grand Mosque. August 28, sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani, ay ginawad ni former President Duterte ang lapu-lapu ng kalasag sa 129 na mga sundalo at pulis na namatay sa Marawi. August 30 ay nabawi na ng security forces ang Catholic Cathedral at ayon kay AFP Chief Staff General Eduardo Año ay lumiit pa ang battle zone sa 500 square meters na lamang. Ayon din sa kanila ay may tinatayang 10 pa na mga militante ang napatay nang subukan ng mga ito na dumaan ng lawa ng Lanao papasok ng Marawi para sa reinforcement. Ang ama ng mga Maute na si Kayamura ay namatay sa detention dahil sa sakit nitong diabetic at hypertension. Sa ika-100 araw ng conflict ay pinayagan ng military ang media na tumawid sa Mapandi Bridge na siyang isa sa pinaka-crucial spot. Nagawa na ding mabawi ng militar ang Bangulo Bridge. September 4 ay nakatanggap ng report ang militar na namatay na si Abdullah Maute sa airstrike noon pang nakaraang buwan. Pinospone naman ng COMELEC ang nakaschedule na barangay at sangguniang kabataan election sa Mindanao dahil sa nangyaring kaguluhan. September 8, ayon sa militar, ay 5 pang Maute brothers ang namatay sa sagupaan. Kaya naman tanging si Omar Maute na lamang ang natitira sa magkakapatid na buhay sa Marawi. At ayon din sa kanila, ay mas lumiit pa ang battle zone ng 20 hectares na lamang. Samantala, sa naging pahayag ni former President Duterte ay tahasan nitong sinabi na mas gugustuhin niya pa na mamatay na ang mga militante kesa sa maaresto ang mga ito ng buhay.
No, I tell you now, patayin na ninyo lahat ng hawak ninyo, hindi ako makikipag-usap sa inyo. Nagpunta kayo dito, naghanap ng gulo sa Pilipinas, lalo na kayo mga foreigner. You are the extremist guys. You do not want to do nothing with the world except to kill and destroy. Eh, kung yan ang gusto ninyo, ibibigay ko talaga sa inyo.
September 10 ay tuluyan ng pinasok ng militar ang major defensive position ng natitirang Maute Group. September 11 ay bumisita si former President Duterte sa Marawi sa pang-apat na pagkakataon. Ayon sa report, ang foreign assistance na may kinalaman sa Marawi ay umabot na sa 2 billion pesos. September 16 ay nagawa ng mabawi ng militar ang Bato Mosque at Amaitul Islamia Marawi Foundation Building na siyang tumayong control center ng mga militante. Dito ay natagpuan nila ang buhay pa na si Father Chito Suganob na agad na lumipad patungong Davao City para makapagkita kay former President Duterte. September 18, ayon sa AFP, ang battlefield ay lumiit pa sa 10 hectares at tinatayang 50 na lamang ang mga hostages na nanatili sa Marawi. Muli namang bumisita si former President Duterte sa ikalimang pagkakataon at sa isang panayam ay sinabi niya na aalisin na ang martial law sa Mindanao pagkatapos ng ginagawang clearing operations. October 16, si Isnilon Hapilon at Omar Maute ay namatay habang isinasagawa ang hostage rescue operation. Ayon sa statement na inilabas ni Defense Secretary Lorenzana, ay tinatayang may 100 pa na mga militante ang natitirang nakikipaglaban sa Marawi. October 17, matapos ang kamatayan ni Omar Maute at Isnilon Hapilon, ay diniklara ni former President Duterte na malaya na ang Marawi.
I hereby declare Marawi City liberated from the terrorist influence that marks the beginning of rehabilitation of the
October 23 ay tuluyan nang na-clear ng militar ang mga natitirang militante sa Marawi. Ayon kay AFP Chief General Eduardo Año ay may 42 pa ng mga katawan ng militante ang natagpuan sa gusali at mga moske sa battle zone. Inanunsyo din ni Defense Secretary Lorenzana na dito na nagtatapos ang digmaan sa Marawi. Ayon din sa kanila ay mananatili ang 6 na batalyon ng militar sa lugar para sa gagawing rehabilitation. Tinatayang 95% ng mga istruktura sa syudad ang nasira dahil sa digmaan. Marami ang nawala ng bahay at mga hanap buhay. Marami ang namatayan ng mga pamilya. Naging laman din ng mga documentaries at news report ang kwento ng Marawi, hindi lamang dito sa ating bansa, maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sana ay matigil na ang mga ganitong kaguluhan at magkaroon na ng kapayapaan sa ating bansa, lalo na nga sa kapuluan ng Mindanao na tirahan ng mga kapatid at kababayan natin ng mga Muslim.
Sana ay maputol na ang hidwaan sa pagitan ng mga Muslim at Kristiyano. Sa ngayon ay unti-unti nang bumabangon ang Marawi at ang digmaan ay isa na lamang masakit na alaala sa kanilang nakaraan. Muli nang bumabalik ang sigla ng turismo at kalakalan sa syudad. Sa ngayon ay makikita mo pa rin ang bakas na iniwan ng Marawi Siege sa lugar at isa na ito sa mga dinarayong tourist destination doon ngayon na tinatawag nilang Ground Zero. Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.